Marami nga ang nagulat sa desisyon ng Los Angeles Lakers na ipagpalit si Anthony Davis para kay Luka Dončić, lalo na't si Davis ang defensive anchor ng team. Kilala siya bilang isa sa pinakamahusay na big man sa liga, lalo na pagdating sa rim protection at overall defensive presence. Pero ayon sa mga insider, isa sa pangunahing dahilan ng Lakers para sa trade na ito ay ang injury history ni Davis. Matagal nang inaalala ng franchise ang kanyang kakayahang manatiling healthy, lalo na't malapit na ring matapos ang era ni LeBron James sa Lakers. Sa pagpasok ni Luka Dončić, mukhang pinaghahandaan na ng Lakers ang post-LeBron era kung saan kakailanganin nilang maghanap ng bagong mukha ng prangkisa. Sa kabilang banda, ang Dallas Mavericks naman ay tila nagdududa sa kondisyon ni Luka Dončić. Bagamat isa siya sa pinakamahusay na offensive players sa NBA ngayon, may mga issue raw patungkol sa kanyang dedication sa conditioning at defense. Ayon kay Tim McMahon ng ESPN, hindi raw sigurado ang Mavericks kung bibigyan nila si Doncic ng isa pang supermax contract sa susunod na off-season, kaya nagdesisyon silang ipagpalit na siya habang mataas pa ang kanyang trade value. Kung pag-uusapan ang trade package, pareho ngang all-star caliber players ang ipinagpalit, kaya masasabi mong patas ito sa unang tingin. Pero may mga analyst na nagsasabing talo ang Lakers dito dahil binitawan nila ang kanilang defensive anchor kapalit ng isang player na hindi pa napapatunayan ang kanyang defensive capabilities. Kasama pa rito ang pagkawala ni Max Christie, isa sa mga promising two-way players ng Lakers. Sa bagong lineup ng Lakers, magiging backcourt tandem sina Austin Reaves at Luka Dončić, samantalang sina LeBron James at Rui Hachimura naman ang magiging pangunahing forwards. Malaking tanong ngayon kung sino ang magiging starting center ng Lakers, lalo na't wala na si Davis. May balitang interesado ang Lakers sa pagkuha ng isang legit na big man tulad ni Walker Kessler ng Utah Jazz or Miles Turner ng Indiana Pacers, na posibleng gamitin nga nila dito si Dalton Knecht at ang isa pang first round pick upang makuha nila ito. Sa panig naman ng Dallas, ang trio nina Kyrie Irving, Anthony Davis at Klay Thompson ay mukhang promising din. Meron silang elite scoring mula kina Irving at Thompson habang si Davis naman ang magiging defensive anchor ng team. Kung magiging healthy si Davis at magiging maayos ang chemistry ng bagong lineup ng Mavericks, posible silang maging title contender sa Western Conference. Ngunit sa ngayon, marami pa ring hindi makapaniwala sa trade na ito. Maging ang ilang NBA players ay nag-react na sa social media na bilang na si LeBron James ang nagulat sa naging trade sa pagitan nina Anthony Davis at Luka Dončić. Ayon kay ESPN's Dave McMenamin, nalaman ni LeBron ang balita matapos ang laban ng Lakers kontra Knicks habang kumakain ng hapunan kasama ang kanyang pamilya. Sinabi ng mga source na wala siyang ideya na may ganitong kasunduan at kasalukuyang iniisip pa niya ang epekto nito. Maraming fans at eksperto rin ang nagtatanong kung paano maapektuhan ng trade na ito ang hinaharap ng Lakers at Mavericks sa NBA. Ang tanong ngayon, mapapatunayan ba ni Luka Dončić na kaya niyang dalhin ang Lakers sa tagumpay? At magiging matagumpay kaya ang Dallas sa pagbuo ng bagong core sa pangunguna nina Irving, Davis at Thompson?